Pinatunog ko na din itong isa guys. Itong isa medyo maayos ang tunog, walang ano. Pero antayin natin. Maayos ang tunog nitong isa. Itong isa parang may pumupusngak-pusngak. Pero sabi nga, buksan lang daw para parang preheat siya. Para pag uminit na siya, mawala yung mga tubig-tubig at hindi kalawangin. So para sa mga tulad ko na mga nababad sa baha, yung kanilang mga um, motor, motor ng kanilang mga sewing machine, ganito. I-blower nyo muna kasi ako, ayan o. I-blower ko muna siya. Then, ayan, hinayaan ko siyang nakabukas. Ito maayos ang tunog. Pero hayaan ko pa rin siya nakabukas. Ito medyo ano ang tunog, pero hahayaan ko siya nakabukas. So, yun lang guys. Sana mag-open din yung mga nabaha yung mga sewing machine. At sana guys ay magamit natin ito ulit.